Socians, one, two, three, and
Isang katutubong Ayta na tubong Porac, Pampanga ang pumasa sa Criminologist Licensure Exam. Siya si Lady Ann Duya mula sa tribong Magindi, Magansi. Isa siya sa kumuha ng CLE dito sa Pampanga nitong Pebrero. Kumuha siya ng Bachelor of Science in Criminology sa Central Luzon College of Science and Technology sa Pampanga. Nagpursige siya sa pag-aaral at nakatanggap ng iba't ibang parangal tulad ng Most Outstanding Criminology Intern, Service Awardee at Best in Thesis. Nakapagtapos siya sa pag-aaral noong Hulyo 2023. Malaking bagay daw na naging scholar siya ng National Commission on Indigenous Peoples at isa ring Delta Scholar sa ilalim ng Provincial Government of Pampanga. Sa paglabas ng mga resulta ng CLE nitong Marso, kwento niya, hindi niya inakala na papasa pa siya. Sa kasalukuyan, pinag-aaralan pa ni Lady Ann kung anong ahensya ang kanyang pipiliin bilang propesyon. Pero isang bagay lang ang sigurado, patuloy niyang ipagmamalaki ang kanyang pagiging Ayta at kung paano niya napagtagumpayan ang maging kauna-unahang Ayta sa kanilang tribo na nakapasa sa board exam.